Unprecedented daw etong paghingi ng saklolo na itong si Sara Duterte sa Supreme Court para nga pigilan ang paglilitis ng Senado laban sa kanya, laban sa kanyang impeachment complaint. Ito daw ay isang move ng isang taong desperado. Yan. Hindi daw siya kumpiyansa na papabor sa kanya ang kahihinatnan ng kaso. Dahil alam niya siguro nga sa sarili niya na guilty siya. Ito daw po ay clear sign na etong si Sara Duterte ay takot na harapin yung mga evidences, yung mga overwhelming evidence laban sa kanya. Takot naman pala. <laughs> Sabi kasi niya, hindi kawalan ng pagiging vice president. Hindi daw siya natatakot sa impeachment. Mas sakit pa nga daw yung iniwanan ng girlfriend or boyfriend kaysa sa ma-impeach. Pero humantong siya sa, sa, sa Supreme Court, di ba? Why is she running to the Supreme Court instead of preparing her defense before the Senate? Hmm, kasi ulitin ko, alam niya kasi na guilty siya. Ito daw ang unang beses nga sa ating kasaysayan na tinangkang pigilan ng isang na-impeach na opisyal ang proseso ng pagtatanggal ng kan o sa kanya sa pwesto. Kauna-unahan daw ito. Nagtangka na pigilan. Kauna-unahan na na-impeach na Vice President sa Kongreso. At eto na ngayon. Hmm. Unang impeached na official nagpapasaklolo sa Kongreso, sa Supreme Court, at eto daw ay isang desperate move. Kung kayo daw, Miss Sara Duterte, ay naniniwala na inosente kayo, eto yun eh. Present yourself. Present your case in the impeachment court. Not hide behind legal technicalities. The House is prepared to present solid evidences and the people deserve to know the truth. Kasi maraming kinatatakutan itong si Sara Duterte kung sakali nga na matuloy ang paglilitis. Siyempre, lahat yan ay bubusisiin. Lahat yan ay hahalungkatin, pati yung kanyang tinatagong yaman. Kaya, eto talaga, this sounds very exciting para sa ating lahat. Para sa majority ng mga kababayan natin. At syempre, ito po ay malaking dagok sa mga taga-suporta ni Sara Duterte. Malaking madugong trabaho rin ito para sa kanila. Kasi yung trabaho na depensahan ang taong totoong may kasalanan, sobrang hirap niyan. Good luck.